Hello mga sir, ito meron tayong ginagawang uh, Honda, uh, Honda Beat na F I. Ito mga sir, kapag uh, mainit na yung makina, namamatay na yung makina or uh, tumitirik na lang kusa kapag uh, once na mainit na yung makina niya. Siguro mga five hundred meters o baka wala pa. Pag ginamit mo siya, unang start, goods na goods, walang problema. Pag ginamit mo na siya, wala pang five hundred meter, kusa nang mamamatay yung makina. At hirap na hirap mo na siyang paandarin. Kapag uh, ganito ang nangyari, at ayan, pinalitan na lahat-lahat, ignition coil, spark plug cap, spark plug, pinalitan na lahat-lahat, pati filter, pinalitan na lahat-lahat, at ganoon pa rin, napaka-importante dapat sinecheck nyo na muna ang uh, daloy ng gas, kasi ito galing na sa ibang shop to mga sir, pinull out lang, dinala sa atin. At uh, ito, sinalangan natin na siya ng, ano, ng M I A. Ito yung uh, ginagawa kong pang-bypass kapag ka may problema sa fuel pump or pang F I cleaning. Ito yung, yung ginagamit ko. Ginagamitan ko lang siya ng chemical na uh, K forty-four. Ito, kaya na po umaandar. Mga isang oras nang umaandar at uh, hindi na siya namamatay. Ibig sabihin, itong motor na to, kaya tumitirik-tirik sa kalsada dahil kapag ka uminit yung kanyang makina, mamamatay na. Dahil dun sa fuel pump niya mga sir. Yung fuel pump niya mga sir, kapag ka malamig pa, goods na goods, maandar, tumatakbo ng maayos. Ngayon kapag mainit na siya, nagkakaroon na siya ng parang uh, paghina ng buga ng gasolina. Pero kapag tinesting mo siya, yung mga basic na troubleshoot na tinuturo ko, i-on mo lang yung ignition, tanggalin mo lang yung hose at ibabara mo siya ng ganon at malakas yung pressure. Eh, lagi ko mga tinuturo. Pero kapag ka once na mainit na yung makina, kusa nang namamatay. Kapag pagka gano'n ang nangyari, unahin nyo na kaagad yung fuel pump. Kapag palyado yung motor ninyo, una nyong i-check din kung may problema ba sa E C U or sa wiring, T P S, ignition coil. Hugutin nyo yung E U T sensor sa may side ng side stand. Doon, turo ko muna sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung ano yung dapat nyong gagawin. Ito yung tinutukoy ko mga sir. Yan. Yung sensor na yan, tanggalin nyo yan kapag once palyado yung Honda Beat ninyo. Sa Honda Beat lang ito mga sir. Pag palyado yung motor ninyo, hugutin nyo yung A U T, paandarin nyo muna siya bago nyo hugutin. At i-road test nyo kapag ka nagbago yung uh, motor ninyo. So pagkahugot nyo, ibig sabihin may problema sa E C U. Pero pagkahugot nyo at uh, palyado pa rin, ibig sabihin wala doon ang problema sa E C U. Maaari na sa ignition coil, spark plug, spark plug cap, or fuel pump. Yan yung mga dapat nyong i-check kapag ka tumitirik yung motor ninyo. Tulad nito, yan. Init na init na yung makina. Tapos hindi siya namamatay-matay. Kasi kapag ka mainit kasi yung makina, Itong motor na to, kapag mainit na yung makina, namatay-matay na siya. Kaya testing natin itong pump niya. Uh, o di tanggalin lang natin, huwag natin testing ng mga sir. Kasi na-confirm ko naman na, na ang problema lang yung fuel pump. Kaya dami na pinagka ng paito. Ganun pa rin kasi nga yun yung uh, sinasabi na lang may problema. Pero hindi yun. Ito lang yung problema. Kaya buksan natin para makita natin kung bakit yan uh, tumitirik or bakit kapag ka uminit, saka siya namamatay-matay. Tanggalin mo. Ay, bali, patayin mo na yan. Tama na mainit naman na. Yan, tanggalin na natin yung M I A. Tinali natin kasi ano, wala na yung lock. Ito kasi mga sir, uh, pinull out sa iba to, hindi na nilagay ito. Wala nang o-ring, tapos ang dumi-dumi ng filter, loob, pero yung filter pinalitan natin. Ayan, testing natin. Tignan natin yung loob niyan. Tsaka yung fuel line hose niya, iba na rin. Honda Beat na version one. Hindi siya saktong-sakto or tugma. Yan kasi yung nilagay niya. Sa probinsya kasi mga sir, saan dito ako ngayon sa Agoo, La Union, napakahirap talaga ng pisa rito. Yan. Buksan natin yung fuel pump niya. Yan. Pwede niyo po akong sadyain dito mga sir sa shop natin sa Agoo, La Union. Katabi natin dito or katapat natin na mga ano, yung Ropali, katapat natin yan. Premium Bikes, along MacArthur Highway din. Dito sa Agoo. Ayan. Ang full address natin dito mga sir, San Joaquin Norte, Agoo, La Union, along MacArthur Highway. Katabi natin dyan, Bacaliero, tapos Premium Bikes at Ropali. Yan yung mga katapat natin dyan. Ayan, tanggalan natin. At uh, ito, kapapalit lang ng filter yan mga sir, pero ang dumi kaagad ng kanyang filter. Malinis dito, sobrang dumi dito. Maaring itong tangki niya. Yan, dumi. Yan, sobrang dumi ng filter niya, kaya siguro nasira na yung pump. Kaya itong pump lang yung papalitan natin mga sir, yung pump lang. Okay, walwalin mo na yan. Kaya nagkaroon ng problema to dahil sa sobrang dumi, kaya nasira yung pump niya.
Wawalwalin na natin yan at papalitan natin ng dynamo lang. Yung mismong pump motor lang. Kaya sobrang dumi nung ano, nahihigop nung ano. Kaya isa rin ito sa mga, mga sir, kapag ka once na nai-stuck yung motor ninyo, pagkakatingin ko sa motor na to, na-stuck siya ng matagal. Pagka once na stuck ng matagal yung motor ninyo mga sir, napaka-importanteng kasama sa mga uh, target ninyong palitan yung filter para hindi humigop ng dumi at uh, yung injector din natin hindi rin maapektuhan sa pagkasira. Yan, winawalwal lang ni Kapiling dahil papalitan natin yung fuel pump motor. Yan, tanggalin mo na yan. Basta dito mga sir, kapag magwawalwal kayo ng uh, fuel pump assembly ninyo at magpapalit lang kayo ng fuel pump mismo, alamin nyo yung negative positive o di kaya pinaka-importante bago nyo kakalasin yan, picturean nyo muna. Pinaka-importante kasi yung wire niyan mga sir, na hindi dapat makapagpalit-palit. Yan, napalitan na rin to. Hindi na rin ito. Hindi na rin ito original mga sir. Nagpalit na rin. Kaya yan, tirahin mo na. Dito meron siyang negative positive. Pati yung sa papalitan din natin, mayroon ding nakalagay na negative positive. At mamaya papakita ko sa inyo yung tamang posisyon ng uh, wire ng, ng ating uh, fuel pump. <clears throat> Yan, meron tayong available niyan mga sir dito sa Agro La Union. Sa mga followers natin dyan, followers, subscriber, meron tayong mga pisa niyan. Siyempre, yung mekaniko natin dyan, si Kapiling. At saka dito mga sir, itong hose na yan, or yung hose pala, itong o-ring pala na to. Itong o-ring na to mga sir, napaka-importanteng wag na wag nyo itong tatanggalin or ilagay nyo ng tama yan. Kapag ka once kasi nawala yung o-ring na yan, hindi yan magbubuga ng gasolina. Magbubuga man yan kung tatanggalin nyo yung hose, kaso wala na yung pressure niya. Yan, tulak mo. Tsaka dito mga sir, kapag ka once na one two five o Honda Beat, dapat uh, yun pa rin yung gamitin yung fuel pump kung sakaling aftermarket yung ikakabit ninyo.
Ayan, sa paglalagay ng wire natin mga sir sa kanyang uh, slot, mauuna muna negative saka positive yung wire ng atong ng ating ano ng fuel pump o yung motor. Tapos yung sa kabila naman, ganoon din yung gagawin ninyo, negative sa positive para doon naman sa floater yun. Tapos suksok nyo mabuti para hindi kumalas pag natagtag. Okay, ito yung ating ano, wire. Negative, positive, negative, positive. Mauna muna yung sa left side ninyo, yung mismong wire ng motor. At sa gilid naman, negative, positive, yan yung sa floater natin. Okay, lagay mo na para matesting natin uli. Lagay mo natin mga sila. Doon. Ayan, nasalpak na natin. Dito sa pagbabalik natin ng, ano, ng fuel pump, kung sakaling nahihirapan kayo mga sir, lagyan nyo ng grasa, yung mismong o-ring. Lagyan ng grasa yon, tapos sa kanya balik. Pero lagyan nyo muna sa, sa kayo maglagay ng grasa para pagka binalik nyo siya, dudulas siya. Safe naman po yun kasi o-ring lang naman yung lalagyan ninyo. Hindi naman papasok yan sa loob. Balik na natin. Okay, padali mo na. Tatlong beses na on and off para humigop yung ating pump ng gasolina papuntang injector. Okay, maandar na. Tapos, uh, kapag ganyan, paandarin nyo siya ng mga kahit mga fifteen minutes to twenty minutes hanggang thirty minutes, ganun. Paandarin nyo lang ng kaminor dyan. Isipin nyo na lang, tumatakbo yan. Kasi ganun din yan nung una. Papaandarin mo siya, kahit na uh, naka-center stand lang, basta pag uh, uminit na yung makina, mamamatay na yung motor. Kaya yun yung uh, gagawin natin, painitin din natin uli. Cut ko na lang para hindi na umaba yung video natin. Okay, dito nga sir, bali kaya po umaandar ito. At uh, binalik na rin natin yung kanyang upuan. Ngayon, i-road test natin yan. Sige, road test mo na. Ingat ka lang ha. Tumatakbo lang one twenty yan. Ay, road test mo natin mga sir para magpa-finalize tayo. Kasi para maibigay naman natin sa ating customer na goods yung motor. Kasi dinala yan, tinulak na lang. Kasi ayaw na umandar. Yan yung kamukha ko. Okay, goods na goods na. Ayan, ganun lang gawin nyo mga sir kung sakali. Uh, same kayo ng problema nito. At least meron na kayong ideya. Okay, hanggang dito na lang yung video natin mga sir. Maraming maraming salamat. Uh, like and share na lang po para dumami tayo. Ayan, salamat po sa inyo mga sir.